Pag-uwi ko galing U S T, nagulat ako sa kwarto ko. May paso! Galing dun sa manliligaw. Di ba? Okay lang matanda na kami, saka pa kami nagliligawan. <laughs> Kaya sabi ko, parang bagay itong bulaklak na binigay niya. O, di ba? Mas bagay. O, o di bumagay na sa akin yung bulaklak na binigay niya. Hindi ko alam ang tawag sa bulaklak na to. Pero parang pang Christmas na flower to eh. Nilalagay sa Christmas tree. <laughs> Anyway, I'm so happy for the effort, no? Since yesterday. Ayan. Yes, ikalawang beses. Ikalawang beses lang? Imagine that. Yung una, pinadala niya. <laughs> Pinadala niya sa menti niya. Yung ikalawa, dried flower. Ikatlo na pala to. Sorry, ikatlo na pala to. Ikatlo nga ba? Ay, meron palang isa pa, ikaapat. Bouquet din nung Mother's Day. So, ikaapat na to. In our eighteen years of marriage. So, thank you, no? Pero ito ang unang beses na binigyan niya ako ng buhay na bulaklak. Hmm. More flowers pa. <laughs> Arte! <laughs> Arte! <laughs> Feeling nagdadalaga. Babe! Feeling nagdadalaga si Mami. Arte si Mami. <laughs> Hindi ako pinapansin, no? <laughs> Siyempre, masaya tayo pag may nag-e-effort, di ba? Aminin natin hindi. Masaya tayo pag may nag-e-effort. Kaya, na-appreciate ko siya. Kahit di ko alam ang tawag sa bulaklak na yon, na-appreciate ko pa rin. At bagay siya dun sa spot na pinaglagyan niya. Oh, see? Look at the spot. Bagay na bagay siya dyan. Together with my two shells. Yung two shells na yan, regalo din niya sa akin yan. Nung umuwi siya ng isla noon na hindi ako kasama, ang sabi ko sa kanya, gusto ko pag uwi mo, may dala kang shells na malalaki na maririnig ko yung tunog ng dagat. At yan yun, yung two shells na yan. Tinatago ko yung mga regalo niya, hindi ko tinatapon. It's so precious, no? Bago niya to naiuwi, itong shell na malalaki na to, ibinalot niya pa to sa mga damit sa loob ng sako. Pakinggan nyo. <laughs> Hindi niyo marinig, no? Ako naririnig ko. O, diba? Ito yung mga regalo niya sa akin na very precious. Shells na malaki, and then flower. You got the spot. Ayun lang ating kaartihan. Bye-bye.